O diba, ito na yung part 2 ng ating video nung Makina Moto Show. Ginawa to nun sa Pasay. So syempre FKM, post nyo na lang kung ano at saan galing ang FKM. Pero kung titignan mo na yung mga bikes nila ngayon, eh magaganda <laughs> naman na talaga. Yung design nila is maganda. Ayan o, nakikita nyo. O, iba tinitignan natin, bikes tayo nakapokus ha. So ito, yung isa, yung Slick 400. Tinanong ko si kuya kung anong mga features meron dito. Pero apparently, ang sabi lang ni kuya sa akin ay ABS lang baon. Traction control wala. Pero ito sa parang ADV look, ayan, yung competitor to ni ADV, eh, kompleto to. May traction, may ABS din. Tapos naka dual na rin yung gulong niya, no? So maganda, maganda itong FKM. Sa durability, I would not say anything about this kasi syempre hindi ko naman na-handle to. Pero yung mga looks ng bike na to is napaka-competitive na talaga. And kung titignan mo, porket gawan China or sa, kahit saan gawa, kasi nakita ko sa Google yung FKM is from Singapore and then manufactured by China. So halos lahat naman talaga ng parts natin dito eh halos China na talaga. So kung nakikita nyo to dito hanggang likod, ayan, ang gaganda rin ng mga FKM, no? Hindi yung color scheme nila, color combinations nila is ang gaganda. Yung mga LED, hindi ko yan tinanong. Basta ako, pinapakita ko lang sa inyo walkthrough nung Makina Moto Show. Kasi ngayon lang tayo nag-upload ulit. Pero kung nakikita nyo, ito ang ganda na itong <laughs> apple green na to. Yellow green, ang ganda. Kitang-kita ka nito, promise. Napakaliwanag mo to. Oh, di ba? Ang ganda. Ito retro. Ayan, FKM, no? Kung titignan nyo yung FKM talaga is yung design niya is maganda naman na talaga. So, syempre, yung sa scooter na Slick 400, nasa 270 plus yun. Plus, plus, plus. Itanong nyo na lang din. Pero, kasi syempre ABS lang yung baon, walang traction. Pero syempre, nasa handle pa rin yan kung yun ang gusto mo, kung yun ang features na habol mo. Kasi murang scooter kasi siya. So, nandito tayo sa Puju. Ayan, kung nakikita nyo, ito yung Tri-City nila. Yung accessories nila is yung bag na yan, yung mga leather bag is ang ganda. Pero yung presyo niyan is maganda din talaga. Bala ko sana bilhan si Jexy nun. Yun nga lang, eh, wala lang. Medyo pricey talaga yung box na yon and syempre hindi siya safe kasi nakastrap lang siya sa ilalim. So may tendency, alam mo naman sa atin, may mga nantitrip, baka kunin, sirain, saksakin kasi syempre leather yon. Ang ganda na itong Tri-City. Ito yung sinasabi ko, mga nasa 10 plus yan. Yan. Ito yung mga scooter nila na look alike Vespa. Kung titignan mo, 'di ba, ang taba ng harap, ang sleek ng headlight nila. Ayan, okay. Ito round, medyo semi-round or oval. Ang ganda na itong black na to, promise. Sa personal maganda. Pero para sa akin, mas maganda yung white. Yung grab bar nila is unique. Open yung gitna pero dalawang gilid meron. Ito yung isa.
Ito, ang ganda talaga. Parang X, nung una sabi ko, XADV ba to? Pero kasi kung titignan mo, syempre, ilang kilala ko mga motor. Kasi yun naman talaga yung naghahari, no? Yung mga top brands like Kawasaki, Honda, Suzuki. Ayan, yun yung mga naghahari talaga dito sa atin. Pero madami ng competitor sila, madami na rin mga ibang brand na lumabas sa kanilang comfort zone. Na marami na rin silang nilalabas. Ito, Django 150 Sport, ang ganda din. No, pero syempre, alam nyo naman kung reputable itong Fuji Motorcycles, reputable na talaga, may trusted na talaga yung brand. So gusto ko sana sumakay dito sa mga CF Moto, 800 NK. Ito, maganda to. Promise, nung nakita ko to, personally, ang ganda. Yun nga lang, para sa akin na 5'11 na ay yung height, ay yung weight natin is malaki, di ba? Hindi tayo komportable or hindi match <laughs> sa atin yung motor. Kasi mataas talaga yung motor. And CF Moto was established in 1989 by Lai Guangjing. Ayan, pakibasa na lang. So, Chinese brand. Pero, syempre, hindi na natin sila anuhin. Kasi medyo reputable na rin si CF Moto. Why? Kasi sumikat talaga yung NK400 sa atin dito. Pila nga pala dito yung ano yung bago nilang adventure bike. Basta pila yon. Madaming gustong mag-try, madaming gustong sumakay. Pila yan, pila. Pero yung iba naman is pwede mong sakyan. Pero ako kasi hindi ako sumasakay ng ganito. Kasi ayoko ma-damage yung bike. Kasi baka mamaya pagsakay ko or mamaya may damage na napagbintangan ako. Baka maging considered as sold. Ito, madami nung time na yan. Madami nagte-test, gustong sumakay, mag-test. Kasi ang ganda talaga. From the looks at it, mukha siyang Africa Twin for me lang ha. For me, Africa Twin. So CF Moto is maganda naman. Sa Caloocan yung ano nila dito, yung showroom. Merong maliliit at meron din sila mga ATV bikes na nandito. So ito maganda para sa mga anak nyo, para sa starters. Ito ang ganda, grabe yung color combination niya is napaka-sleek. Ang ganda ng itsura niya talaga. Ay well, speechless na ako dito kasi fan talaga ako ng mga ganyan. Yung mga pangarap ko kasi magkaroon ng Honda Africa Twin. So yan, 450 MT. Kung gusto nyong puntahan, gusto nyong bilhin, punta lang kayo sa CF Moto. Hindi ako paid partnership nila. Pumunta lang ako dito sa event para ma-showcase ko kung ano na experience ko. Para yung mga hindi nakapunta, makita nyo na rin kung anong meron. Ang gaganda ng mga radical designs talaga dito sa Makina Moto Show. Pumunta kayo sa mga ganitong show kasi dito kayo makakuha ng input, ng mga designs, ng mga ay, pwede palang ganyan, pwede palang ganito. So, doon kayo makakapunta. So, itong mga Honda, ayan, ang gaganda din nito mga to. So, yun nga lang, syempre, itong mga to is rare bike na talaga siya. Aha, mahal na ang price nito mga to. Lalo na to mga old sports bike nila is rare na po ito talaga or tinatawag natin talaga na prime. So, Caltex Javelin, ano bang meron dito? Pinaglaro ko yung anak ko niyan, is nakuha niya yung time attack niya is 58 second. Dapat 1 second and below, 60 second and below, magkakaroon ka ng prize. So may mga prize ako nakuha. Pag mga nandito kayo sa event, try nyo na rin sumali para magkaroon kayo ng mga tote bags, magkaroon kayo ng mga freebies. So maganda, ayan, time attack nakakuha si Ram, 58 seconds ang kanyang nakuha. So meron siyang leg bag. <laughs> Meron na siya, no? Multistrada V4 RS, wala na kailangan patunayan pa when it comes to Ducati. Wala tayong masasabi dyan. Hands down na tayo dyan talaga. Ito na yung Holy Grail or yung big bike na dream bike na adventure bike. Kung titignan mo naman talaga ito, eh napakaganda na ng design. Kung titignan mo, ang ganda talaga, promise. Kung maganda talaga, ma-anticipate mo pumunta ka sa mga event, punta ka sa showroom bago ka mag-purchase ng bike. Do your research, no? So, dito sa Ducati, maganda rin dito sa booth nila kasi meron silang tinatawag na pa-picture. So, meron silang free picture. So, na-experience din ni Ram sumakay sa Scrambler. So, syempre, sabi ko sa kanya, ingatan niya, baka ma-damage yung bike, masira yung top coat, magagasgas, eh baka magkaroon tayo ng Scrambler bigla. So, pag sinabi mo naman talagang Ducati, wala na. Ayan na, wala na tayong masasabi pa dyan. Goods na goods na talaga tong motor na to. Gaganda, Hypermotard, oh. Ang gaganda ng mga design talaga. Lalo na to. Grabe. Oh, grabe yung winglet niya. Wing na wing. Ayan, Ducati XDiavel ata. XDiavel. Nasa dulo. Grabe, ang ganda niyan. Promise. Isa rin sa mga dream bike ko. Pati yung mga gears nila dito. Maganda rin pumunta kayo sa mga ganitong show kasi meron mga 10%, 50%, 40%, kagaya nito, up to 40% si Ducati. Yung sinasabi ko sa inyo, si Ram, na meron siyang tinatawag na pre-photo op nung sumakay siya sa Scrambler. Casco Market, well, dati meron nito, I think dito sa may Better Living, pero nag-close na. Ito kasi yung Casco is isa din to sa mga motorcycle na ano, na mga gears, apparels, meron helmet, meron Vespa. Nag-inquire ako dito kasi meron akong kamag-anak na gustong bumili ng Vespa na white. Shoutout ba kita? Pero wag na lang. Pila po talaga when it comes to white variant, no? So sinabi ko kay kuya kung meron ba, pag bumili ba dito is meron nang ma-allocate tayo ng mga Vespa na motor. Pero sabi ni kuya is walang white. Sabi nun sa BGC din, nung nagpunta ako nun sa Reels ko, mga ibang colors meron. Pero when it comes to say na white, wala daw talaga silang ka-stock-stock niyan. And hot cake yan at pila. Ang alam ko yung kamag-anak ko is number 15 siya. Pero to grabe itong design nitong mga Vespa, lalo na to. Fan ako ng mga ganyan, <laughs> yung headlight niya nasa tapalodo. Ito maganda. Maganda na yung mga color scheme, color combinations. Nandito, pero nung nagdun ako sa Vespa, parang wala ako napansin na white. Gray, ito din, apple green, ang ganda. Red, ang ganda. Yellow, ang ganda. For me, lahat maganda. So, nasa inyo na yan kung ano talaga yung inyong tinatawag na perfect bike or yung tinatawag natin mapapalove at first sight ka doon sa bike. Mahirap bumili ng hindi mo gusto at napilitan ka lang, magkakaroon kayo ng regrets. Pero maganda, pinag-isipan nyo talaga yung mga bike. Ito, blue. Napaganda, tahimik lang yung ano, simple yet wet look, elegant ka dyan. Tapos ito sa Repsol, meron silang free tote bag. Magpapalike, share ka lang, and kanilang Repsol Philippines. Oh, si ate. Si Ram kasi ang nagvi-video niyan. Oh, di ba? Kala natin picture yun pala, video. So dito sa Pirelli, wala na rin tayong masasabihin na ano dito kasi magandang brand ang Pirelli. Nga lang, mahal din yun. So yun ang gamit ko before sa aking Super 4, Diablo Rosso sa harap. So isa rin to sa dream bike ko, Aprilia. Tapos yung Moto Guzzi, meron din ito, Phyto. Yung parts na to is meron na rin discount. Ito, Segway, no? Well, in-explain sa amin to yung Segway. Yun nga lang, mahal talaga yung price. Pero kasi syempre nandun na tayo sa pumunta sa exciting part is electric. Alam mo yon, lahat modern, technology, nandito na lahat sa mga ganitong scooter. Kung gusto nyo magkaroon ng ganito, nakamukhang <laughs> Baymax scooter feels, go lang kayo sa kanilang Segway Incorporated. Ayan, 'di ba? So may mga pa-details na tayo. GoTyme Bank, may palibre sila ditong pick up coffee. So pag ikaw ay GoTyme member or yung meron kang ATM nila and then valid ID, bibigyan ka na ng pick up coffee. So ito, isa rin to sa, well, wala tayong masasabi dito. Royal Enfield, wala na. Game over na rin to para sa mga classic look bike, adventure bike, Himalayan bike. Ang ganda naman na talaga when it comes to Royal Enfield. Reputable brand na talaga to. So, wala tayong masasabi dyan. Pangarap ko nga yung magkaroon yan before, yung Himalayan. Ang ganda nun. Basta adventure. Yan, no? 339,000 pesos. Oh. Pero sa white, masyado ako nasisimplihan. Pero tong mga iba, retro classic, baka yun ang mga feels nyo, kung parang Ducati. Ito, ang ganda ng color combination nito. White, red, black. Ang ganda. So, wala na tayong magagawa pag sinabi Royal Enfield. Yan din gusto ko rin yung black, red. BSA, ito yung sinasabi, pinagtatalunan namin ng aking mag-ina kung paano daw sasakay dito sa custom bike na to or baka ito na talaga yung bike na binebenta nila. Wala akong alam sa brand na yan. Pero grabe, ang ganda. Yung radiator niya, oh, laki, parang kotse na din. Chigee, ito yung isa sa mga, kung mga top brands na yung ano mo, yung mamahaling motor, dapat meron ka nito kasi meron siyang reverse parking. Ayan. So, nandito na tayo sa exciting part. Kumain na lang kami dito kasi nagutom na rin kami. So, Hungarian sausage with egg, masarap. Typically, na nabibili, 150 pesos yon.
So, wala na tayong masasabi when it comes to their brand. Alam mo na yon, nandito na tayo sa exciting part na lumalago na talaga ang Chinese demand ng mga motorcycles and big bikes dito sa atin sa bansa dahil sinasabi natin na mas cheaper sila rather than our big four na mga, alam mo yun, mga naunang bikes. Ayan, BMW, reputable na talaga yon. Pero yung mga na-highlight ko para sa akin dito is yung mga Chinese bike, Indian bikes, yung mga hindi gaano napapansin na ngayon and lumilitaw-litaw na dahil nakikipag-compete na sila sa Philippine market. So, yun, maganda talaga magpunta kayo dito, ma-feel mo yung bike, ma-experience mo, sumali kayo sa games para makakuha kayo ng kung anong mga freebies nila, magtanong-tanong na rin kayo para alam niyo yun, well-known na rin kayo and well-informed na rin kayo sa mga bikes na meron dito kasi wow talaga ang gaganda. BMW, wala na tayong masasabi kasi reputable na talaga yan and established bike na. Ang gaganda rin talaga ng custom bikes dito. Kudos sa mga sumali. Ang gaganda ng mga entry. Well, yun lang talaga masasabi ko. Maganda pumunta kayo dito sa ganitong mga event. So, doon na tayo sa exciting part at matatapos na ang ating vlog. So, samahan nyo na lang ako sa mga susunod, sa mga show. Hanggat kaya ko, pupuntahan ko yan. Yun lang. Lokotoy, signing out. Bye-bye!